Good afternoon mga ka-guys, good afternoon mga kasari. Today, magtutour si Kuya AJ sa aking munting tindahan. Magtour lang ako guys, matagal-tagal na hindi nakapag-tour si Kuya AJ and baka makalimutan nyo. <laughs> Makalimutan nyo ako or makalimutan nyo ang tindahan namin. So para sa ating mga kasari, ito na po ang tindahan ni Kuya AJ. Ayan po, bagong ano po, bagong namumulaklak ang ating mga sitsirya dahil yan po ang ginawa ko. Last vlog ko is yan po ang naipakita ko sa inyo. Natapos na pong i-display lahat. And today nga is bago ako alis para mag-deliver ng mga tubig is magtutour ako sa inyo. Bagong dating din ang ating bread box. Ayan po, si bread ko ang super or super salami nga bread box. Niagi si Mais guys. Si Mais nga lami daw kung naay cheese. And ito yung ating pasyumay. Ayan, kalahati na lang. Kalahati na lang ang naiwan kay siomay natin. And walang itlog si Kuya AJ. And alis ako mamaya, dadaanan ko na lang yung itlog. At saka ito yung mga bagong display natin, yung mga dilata. Natapos na po ni Mami Iya i-display ang mga dilata. Ayan po. And nandito yung ating mga cup noodles. Cup noodles at kung ano-anong klaseng mga palamig. At saka sa ilalim is mga wines. Ang ating mga wines. Mabenta ito guys ngayong Pasko at darating na bagong taon. Ayan po. And dahil malakas ang bintahan ni Tanduay Junior at ni Senior, so ayan, napahak na, pero meron pa kami dito. Nasa karton pa, hindi pa siya na-refill. And pasok tayo dito. Pasok tayo sa loob. Loob na pala, papasok pa. <laughs> Ayan po, marami po tayong mga display guys dahil katatapos lang ni Mami Iya i-display lahat ng aming mga panindang na bili last Sunday. Ngayon is Friday na. Ganon po talaga, matagal po talaga matapos dahil ano yun siya, putol-putol yung pagdi-display, hindi po tuloy-tuloy dahil nagbibenta rin or nagtitinda din yung ating taga-display. And aside from that, meron pang mga gawaing pangbahay, alam nyo na, lalong-lalo na mga misis na kasari natin, ano yan sila, multitasking yan siya. Bilib nga ako sa ating mga kasari ng mga babae dahil multitasking yan sila. Unlike kay Kuya AJ na magtinda lang or mag-display konti, pero meron din akong mga pinagkakaabalahang iba na hindi din kaya ng ating mga wife. So, kanya-kanya po tayo guys, kanya-kanya po tayong mga diskarte at gawain sa ating mga tindahan at saka sa bahay-bahay natin. Ayan, Sis Gong.
Kol, mantika Watch out.
Shout out. Kaway-kaway sa vlog. <laughs> Mantika pila?
Kuan, bali 30 lang.
Bali 30. Dahil lang.
So ayan guys, yan na lang po din ang ating, balik tayo. Yan na lang din yung ating naiwang gummy. Ayan, meron pa dyan isang klase, hindi pa namin na-display against the lights po. And meron tayong bandi as usual, ang ating bandi, pinyato. At saka dito sa ano guys, sa taas, yung mga tag piso-piso nating mga pabenta noon, na ngayon is tag 4, 5 na po yan lahat. Yang si Dingdong, Happy, iba't ibang kulay, meron tayong Dragon Seed, meron tayong mga Yip Yap, tag 3 pesos pa rin, at saka yung ating Hi-Ho. Yan lang yung mga binibenta naming tag piso-piso noon. At saka ito, tag 4, 5 na rin. Itong ating lumpia at saka hibi-hibi. Mabenta ito guys. Minsan nangunguha kami nito, minsan hindi, para ano din, yung mamiss din nila yung kung ano yung mga paninda natin. And pagbalik, yan. Ilahan ng tapukan guys, pagbalik. <laughs> Meron tayong mani, tag 5. Meron tayong bukayo, tag piso. At saka yung ating Super Crunch na tag ano na rin, tag 4, 5 na rin. Ito malakas ito guys, si Upap. Upap na tag 2 pesos. Ayan, mabenta yan. May mango, may matcha, may chocolate at saka may ubi. Ayan po. And ang ating mga personal collection products, ating sabon section. Until sa baba, sabon section yan siya. At saka yung ating mga toyo, ketchup, suka at mga bagoong. Ayan po sa pinakailalim na ating mga canned goods section. At saka yung ating downy na naka bundle-bundle. Ayan po. At saka balik tayo guys dito sa aking Fuji Denso. Ang ating Fuji Denso na superb ang performance. Talagang hindi ka ano guys, hindi ka manghihinayang sa ano mo, sa pera mo nito pag ito ang bibilhin mo pang palamig, dahil talagang superb yung performance ni Fuji Denso. Kaso nga lang, <laughs> natawa ako dahil yung kanyang agasanan sa tubig, yung kanyang water exit, kasi meron siyang tubig-tubig guys, dahil nag-aano siya, nagpo-produce po siya ng konting yelo sa gilid. Ang kanyang water ano ba, yung water catcher sa ilalim is maliit na maliit. So kung ano, super maliit talaga, para ano lang, <laughs> respeto. Sana nilakihan nila or dapat meron siyang hose palabas para ano guys, para diretso siya sa exit, hindi siya ano, hindi siya magkulapiti da sa ilalom. <laughs> Magkulapiti gid siya guys, dahil <clears throat> ano siya, maliit lang yung kanyang water exit. So hindi siya ano, hindi siya, parang hindi siya bagay. Yun lang ang aking ano, aking napansin.
Ayan, and meron pa tayo dito mga iba't ibang klaseng paninda. Yung ating pa cosmetics section, ang ating mga pa-condiment section, at saka yung ating mga coffee section andyan, at saka yung ating mga powder detergent, at saka yung ating mga chlorine andyan, chlorine Zonrox, I mean Zonrox, at saka mga Downy andyan po sa ilalim. At saka dito po ang ating mga noodles, mga pansit canton, at sa taas mga sotanghon, at saka mga bihon. Patayin natin kasi ano, tawag nito, umuugong yung ating electric fan. Yan po, electric fan ni Kuya AJ. Yan, mga mumurahing electric fan lang. Hindi ako namimili ng mamahalin. Dahil yan siya is ano lang, mabibili mo lang ng 100 lang yan sa Shopee. So yan po. <clears throat> Yan po yung ating tindahan, ang ating munting tindahan na sa pinakamataas or sa pinakataas na shelf, andoon yung ating mga pampers at saka dito yung ating mga pouches na tuyo, suka at kung ano-ano pa. At doon sa ilalim yung ating mga pouches pa rin at saka mga overstock or mga overstock na mga biscuits. Marami kaming pundong biscuits dahil yan po ang kinukonsumo ng ating mga estudyante sa araw-araw. So ito yung table ni Kuya AJ. Meron pang naiwan dyan na mga dapat pang presyohan ni Mami Iya. At saka yung mga sachet-sachet andito. Ayan, at saka mga kunting mga ballpen. Yan po, pabenta po lahat yan para mabilis na. Aside doon sa pa-extension namin ng mga school supplies. So, ayan guys, balik tayo. <laughs> Naputol lang, may customer si Kuya AJ. At saka, yung ating mga, ano guys, mga panindang mga dilata. Mga dilata na mayat maya is nagtataasan. Yan pa rin. Si sardinas guys, so far is steady pa naman yung kanyang presyo. At saka yung ating ibang mga dilata dyan sa taas. Yan po. Kailangan lang talaga na i-check mo ang mga resibo. Natural yan na mag-check tayo. Huwag tayong pakampante. Baka maya-maya <laughs> nalugi na tayo. And sa taas yun yung mga pang girly girly effects ni Mami Iya at saka mga pambatang mga laruan. Halo-halo na yan dyan. Ayan siya po. Ayan. And sa wakas, meron na tayong kiwi. Matagal na wala si kiwi guys. Maraming estudyante naghahanap nito. At saka meron din tayong rugby na sachet. Rugby na sachet. Legit siya, hindi siya yung ano, di ka masascam pag ganito ang bilhin mo. From Bustik. Ayan po, Bustik na rugby. And that's all for today mga ka-guys. Shout out sa ating mga customers. Kaway-kaway sa vlog. From Soriano National High School. Shout out niyo mga classmates.
Ah, wala.
<laughs> Wala may classmate.
Wala, wala.
<laughs> Bye bye for now. God bless us all, guys.